Up. May backup
Ito kami guys.
Backup siya. Ayun o, dito yung nag-ano eh, install ng
Hmm, kakain kami guys sa Aira's Buffet. Check lang namin kung maganda. Or masarap. Or kung sulit ba talaga. Di ba malapit ang S B dito? Okay. I-check natin kung sulit bang kumain sa Aira's Buffet. three hundred sixty-nine lang daw dun guys. Every week days. Tapos, at uh, three hundred ninety-nine naman every weekends. Tapos meron na silang thirty-two Filipino dishes with dessert. Tapos free only. Ito na yung S B O. Yan o. So malapit lang siya dito. May tramway din dito eh. Nung nakaraan kasi guys sa tramway kami. Sulit din dun. Try nyo. Hi guys. Kain tayo dun sa sulit na buffet na sinasabi nila. three sixty-nine lang daw. Filipino dishes.
May Wensha din pala dito.
May?
Wensha.
Mm-mm. Sarap dyan eh.
It's, ano?
Salon de Manila.
It's Paris.
Malapit na ba tayo? Two minutes pa. Two minutes pa kami guys.
It's It's a Paris.
Malapit na yata tayo. Banawe Amoranto. So, kakaliwa tayo dyan sa seven eleven. Po tayo dito sa sa N S Amoranto Senior. Ayan dyan. N S Amoranto Senior. Tapos diretso. Ang Aira's Restaurant is nasa ayun. Ayun na siya. Nasa nasa left side. Kaso parang walang parking at. Ayun o.
Wala, no parking.
Ang tanong natin baka meron. Ah, uy, uy, uy.
Ikot tayo.
So parang meron sa, ay no, may umalis oh. Magkas, ay no, may napapark.
H P G. Pili ko waiting niya, mga yan.
Ano kaya?
Parang ang liit naman kasi.
Ah, daw muna ako guys, sabi ni Kuya. Ito na kami, magpa-park lang. Di ba, bababa muna ako guys. Ito na ako sa may parking lot. Kuya! Doon daw Marco oh. Sa may Aira's Buffet. Pa-parking lang kami guys. Siya papasok guys. Ito yung room muna kayo dito guys. Bayaran namin four two. Nagpe-payment ka muna guys bago ka kumain. Dito oh. Ang gusto kong pagkain ng ano. Ang paubos na rin. Kung wala naman laman actually. Cut mo ba yan? Bako guys. <clears throat> Yung table namin. Let's eat. Sarap. Sarap din naman dito eh. Ang sarap kumain ko. Sarap. Parang mukhang masarap nga. Sabang. Meron silang fried chicken, menudo caldereta, dinuguan, kare-kare, pansit. Dapat hindi ka na kumuha ng ano eh. Meron na akong kare-kare.
Ay, pucha. Mm. Hmm, sarap. Ang sarap din ng ano nila ito.
Meron.
Mm. Fried chicken ba ito o baboy? Mm. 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 Lutong. Ang lutong. Sarap. Mm. <laughs> So, taba. Pero ang sarap ng pagkain nila.
Hmm. Ito pa rin. Ayan. Dessert na ako guys. So for dessert meron silang ito. Ano nga to?
Mahal.
Maha blanca na sa ewan ko.
Mahal.
Basa kasi. Tapos ginataang bilo-bilo. Uh, bilo-bilo siya tapos merong ito, ano nga to? Sago at saka mais. Hmm.
Masarap.
Tapos itong buko pandan na gelatin. Kung gusto mo lang naman mabusog guys, pwede na dito. Tapos three sixty-nine lang. Mm. Tapos meron akong kape. Marco. Marco. Kung ikaw yung tatanungin. Uy. Kung ikaw yung tatanungin, sulit ba yung three hundred sixty-nine? Super? <laughs> Para kang kumain guys sa karinderya. Puro lutong bahay. Pero masarap yung mga ulam nila. Kakape na lang ako.
Ay, busog. Hmm. Ayun yung labas. Ito papasok. Ayun. Oh. Ano kay Marco? Liit lang siya guys. Uwi na kami. Tapos na kami kumain guys dito sa Aira's Restaurant. Filipino dishes, dessert, and iced tea, all you can. Ay. Kasya ba ako dyan? Um, final verdict ko pala sa Aira's Restaurant Buffet. Sa halagang three hundred sixty-nine pesos guys, every weekdays, and three hundred ninety-nine pesos naman every weekends. So para sa amin, dalawa na kumain ngayon doon, sulit siya guys. Para sa three hundred sixty-nine kasi meron ka ng thirty-two dishes ng Filipino foods. Tapos meron na siyang dessert. Uh, may tatlong dessert sila is yung bilo-bilo, ginataang bilo-bilo, tapos maha blanca, tapos yung uh, gelatin na pandan. So meron din silang coffee, ganun kung nauumay ka sa mga kinakain mo, may kape din sila doon. Tapos free na rin yung iced tea nila and water nila. So yun nga guys, kung i-rate ko siya out of ten, siguro eight over ten. Sa food, ten over ten kami dyan. Sa place, siguro mga eight over ten. Sa services, siguro eight over ten din kami. Then sa price, ten over ten kasi worth it talaga yung three hundred sixty-nine. Tapos super busog ka na, o diba? Ayun, yun yung final verdict namin dalawa. Ikaw, anong ano mo? Sulit ba siya para sa'yo? Sulit din daw para sa kanya. Nagda-drive kasi siya guys. Ayun, no. So kung gusto niyo rin siyang matry, gora na kayo sa Aira's Buffet, Aira's Restaurant. Uh, nagki-cater din sila guys ng mga events. So pwede kayong mag-message sa kanila. So ingat, bye-bye.